Hello, mega love shoutout po sa lahat. Sa ating mga bayaning OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa Pinas, magandang hapon po. Makulimlim na hapon. Medyo maambon-ambon na hapon, alam niyo na. Pero ako'y nagtataka dito sa camera ko, parang baligtad naman. Iba ang settings ng camera ko. Bahala na, tiyagain niyo na lang. Wala lang. Nagpapalit ako ng gamot. Kasi yung iniinom kong gamot, ano, masakit sa tiyan. Gagala muna po tayo. Maglilibang-libang. Nanginginig-nginig yung aking mga laman-laman kasi may lagnat ako. Yun, yun. May lagnat si Putangera. Maggagala tayo sa doktor at saka kung saan-saan. Bahala na kung saan umabot yung gasolina. Ganon. <laughs> Hindi makatawa, di ba? <coughs> September 14 na! September 14 na, meaning 14 days na akong walang, ngayon lang ulit ako nag-video, ganon. Kasi parang auno yung huling video ko. O, September 14 na, September 14, 2024. Ay, nalalapit na kasi. Hello po, Lola G. Baby Keita. O, Ate Lisa, mega love shoutout po. Ate B, hello po. Doon sa ano, may palit yung lasing. Kumusta ka naman? Hindi ka nakakatuwa. Yun lang. Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Lala! Hello naman po, Ma'am Nilongga. Kumustamos? Kumustamos? Ma'am Janet, mega love shout out. Janet 25. Ma'am Gisela in Hong Kong. Hello. Sir Sadiq Katambay, mega love shout out po. Tatay Danny 72. Hello po sa inyo.
Ma'am Sacrifice! Sacrifice Vlog. Ingat po kayo dyan sa Saudi. Ma'am Joy ng Santa Clara, California. Kumusta po kayo ni Sir Boyet? Mag-ingat po kayo at ang mga bata. Salamat po sa inyong mga support. Ay nakaw, ay kahirap magsalita. <coughs> Oh, with ubo ang salita. <coughs> Di ba ka? Sa salita kailangan mong pigilan yung ubo kaya humihinto ako. Sus me Ginoo, ang hika talaga. Pag umatake, ang hirap. Mahirap, masakit na sa dibdib, masakit sa ulo, lalong masakit sa bulsa. Ako'y kuwan, ako'y magagala lang din eh sa mga kaibigan. Palipas oras ba pagkagaling sa doktor. Half day lang ako pag Sabado. Gayon. Wala naman akong gagawin sa bahay, wala naman yung mga bata, ako lang naman mag-isa, maggala na lang. Pag nagkasalubong kami ng mga kurimaw, ay di jackpot. Jackpot. Sana all may kaangkas. Sana all may kaangkas. Hahanap nga ako niyan. Hahanap nga ako ng mag-aangkas sa akin. Yahoo! <laughs> May ganon. Hindi ako makatawa. <coughs> Pinipigil ko pati pagtawa, di ba? Gala, gala, gala sa mga kaibigan, mga makukulit para masaya ang araw. Masaya ang araw.
Ako'y pagkagaling ko din ay kung anumang oras ako matapos, ay di kuwan. Pag ako'y sinipag, ay di ako'y uuwi ng Batangas. Diba? Ay di. Masarap-sarap ng buhay. Uuwi ako, babalik ako rin, kuwan, Lunes na. Kung sisipagin. Ay dyan, sa mga taga Batangas, kumusta na kayo? Mami D! Hello, Mami D. Kapatid RB, magpagaling ka po. Pagaling ka, pagaling ka, kapatid na RB. Kapatid Saisi, hello. Kapatid Sam Cortez. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Tol, Boy Otot, hello. Dito na ako.